Marjorie Barretto, walang pakialam sa mga bashers. Proud na proud sa mga anak na sina Leon Barretto at Julia Barretto. Sa isang Instagram post ay masaya at proud na ibinahagi ni Miss Marjorie Barretto ang mga achievements ng kanyang mga anak, lalong-lalo na si Leon Barretto. Ikinuwento ni Marjorie Barretto ang isang eksenang tila nagsurpresa sa kanya ng kanyang anak na lalaki na si Leon. Pagbabahagi nga ni Marjorie Barretto, kauuwi lamang umano ni Leon Barretto galing sa kanilang eskwelahan at pasimpleng inabot sa kanya ang isang envelope. Ani ni Marjorie, "My son Leon comes home from school and casually gives me an envelope." Nang buksan umano ni Marjorie ang laman ng envelope na ibinigay ni Leon sa kanya, ay bumungad sa kanya ang dalawang certificates of recognition. Ang isa ay para sa President's List at Dean's List. Ang Dean's List or Dean Lister ay isang award na nakukuha para sa mga estudyanteng mayroong honor o matataas na marka sa kanilang mga subjects. Pagpapatuloy pa ni Marjorie, "And just like that, my mommy heart is full, proud, and refreshed." Kasunod ng kanyang mga caption ay pasasalamat sa kanyang anak na si Leon for being a good son. Pagpapatuloy pa nga ni Marjorie, "Thank you, Leon, for being a good son, for making everything worth it. We love you. Thank you, Lord." Talagang nakakatuwa kapag nakakakuha ng award ang anak, lalo na kung talagang nagsisipag ito sa pag-aaral. Bukod kay Leon Barretto, isa rin sa mga anak ni Marjorie Barretto ang talagang ikaka-proud ni Marjorie. Ito nga ay si Julia Barretto, kung saan inilaunch si Julia na bagong calendar girl ng isang inumin. Lady in Red si Julia Barretto nang ipakilala na sa publiko bilang bagong mukha o bagong calendar girl ng Tanduay. Ayon nga sa isang nakakakilala mismo kay Julia Barretto, isa umano si Julia sa mga artista na napaka-genuine at talagang full support sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ayon pa sa malapit at kaibigan ni Julia Barretto, very proud umano sila para kay Julia at lahat ng blessings na natatanggap nito ngayon in her personal life o maging sa kanyang karera ay deserve na deserve umano ng dalaga. Isa nga si Julia Barretto sa mga celebrities na maituturing na matatag sa kanilang showbiz career dahil hindi sila basta-basta nagpapaapekto sa anumang sasabihin ng ibang tao kahit pa pambabash ito tungkol sa kanilang mga pelikula, serye o mga projects na tinatanggap. Kahit pa nagkakaroon ng pambabash sa personal niyang buhay, wala namang pakialam si Julia Barretto. Tila sunod-sunod ang mga blessings ngayon sa pamilya ni Marjorie, lalo na sa kanyang mga anak na sina Leon at Julia Barretto.